One look in your eyes and I'm feeling alright. With you in my mind, I can live through the night. You'll always stay.
Hello mga idol. Usa ka maayong udto sa inyong tanan. Og naa kami karon diri duol sa reservoir katong nag-agas nga tubig didto. Mo ni ang kuhaanan yung tubig nan. Pohon. So si Reynan magdala sa kining sin nga lane 12 para sa atop og unang-una di ay gitimbay nako og shout out nako si Ma'am CB ang nag-sponsor sa ilahang Reynan og pag palit og kanang ilang mapuy-an, Ma'am CB ng Bohol. Thank you so much, Ma'am Shelo. Og siyempre sa naghatag ni ining maong sin si Ma'am Lorna Leonardo. God bless sa inyong duha. Og sa kanunay nga nagtabang sa atong channel si Ma'am Marilyn Majewski. Manhimo siyang super things care ba na naghahatag og super things, no? Og atong channel member si Ma'am Lizelle, no? Og si Ma'am Jerel og si Ma'am Marilyn. So shout out sa inyo ang tanan. Nan, unsa ikasulti nimo nan?
Salamat kayo, daghan kayo salamat sa nagtabang. Daghan jud kayo salamat. Ma'am Sibe, Ma'am Lorna.
Og si Tita Delia, no.
Tita Delia.
Ay mong cellphone na sa kilid.
Oh.
Matagak na ha.
Na di sudah ako dire.
Asa so dan sulsa. So that's all. O God bless sa inyong tanan. O God bless pod para sa pamilya ni Kuya Reynan og sa mga taong naglantaw sa atong video, laging nanonood, sa lahat ng mga subscriber ni Yukinero. God bless po sa inyong lahat at isang mapagpalang araw po sa ating lahat. I love you all. Nan, asa naman? Hangak naman ka.
Tama po eh. Bukat man di eh.
Dusi-dusi ang katason. Dusi ang katason.
Kaya ra gyapon kayo.
Ha?
Kaya ra gyapon kayo kay tungod sa akong kalipay.
Kaya ra. Unsa ikasulti nimo ni Ma'am Lorna?
Hello, Ma'am Lorna no, maayong udto nimo ma'am. Salamat jud kaayo ma'am nga maka ana gyud mi ani mapuy-an nga dili na mi makaipon kang pare alam. Kay naa naman gyud sin, mahimo naman gyud balay.
Oh, taas kayan sino? Dusi og ujis.
Si og G. Napa to dito, ako pa sa ano niya.
Oh.
Nya ang amakan ugma na to dito sa kabuok.
18 ka buok ang amakan. So gi-vlog na ko giniha ma'am ug unya pa tong gabi makita ninyo ang vlog sa pagpalit og sin, pagpalit og amakan. Si vlog na ko ron na pagpadulong dito sila ha. Dire mi na shortcut mi kay didto mi giniha. Gukod mig tamubuan ibalik mi sa agi. So dire na lang mi shortcut.
Kami buuan dito.
Oh, na tamubuan. Salamat kay Ma'am Lorna sa tabang.
Ma'am, salamat kay ma'am. Tulungan Ma'am, daghan jud kay salamat.
God bless Ma'am Lorna og ang Ginoo na mobalos imo ha. So muna nga gianan padulong ilarinan. So ang plano mo gud ani mga idol ha, gikan didto sa among gibutangan og motor, dalanan dere kani, kaso ang tag-iya di mo sugot nan. Di siya mosugot no, murag naa siya pangayoon sa mua. So wala man may nakaistorya pa pod. Kay kaila mo ko nang tawana ba. Ang kaso di siya mosugot kay basin daw ug modaot ang iyahang yuta. So mo na ilahang imnanan diri mga idol. Kana flowing ug naa pay isa didto sa ubos nga bahin sa among gibinlan og motor. So grabe mainom gini siya idol, mga idol no. Dire. Hinahinay lang nan. Oy, mura mo kog mo atras mga idol. Og padayon mi didto sa ilahan ng yuta. Eh kung okay lang ta ang motor maagi diha, ditso na didto. So munta na nga mo ang giampo nga unta ma ka luyan nga mapabutang nilagdalan. Nan? Hangyoon lang gyud siguro na nan o bayaran nato ng tawana. Di gyud mosugot.
Hindi na pa kwarta ko, ma'am.
Ayaw magpadaan mga idol kasi masisira na yung daan niya. Pero depende na siguro yun sa pakiusap at magkano yung hingi niya para sa daanan na hindi na tayo mahirapan na dadaan dito sa may mabatong daanan. So, Ma'am CB, Ma'am Lorna, Tita Delia, Ma'am Marilyn, Ma'am Lizelle, God bless po sa inyo at sa lahat ng mga solid Yukineru Natics. Kay Ma'am Ging Samiliano, Ate Lynn Dimpol, Sis Jo, Jocelyn Albert Obispo, at siyempre kay Ma'am GMC Yap, oh, ang ating mga kaibigan, Ma'am Jo Anjanos Batilbayan, Ma'am Monica Dorado, ha?
July, August. Oh.
Si July og si Kuan An.
July. July an.
Oh, July og si An, og iyang anak na si July. So, lisod-lisod gyud mga idol kay diri pa gyud mi nagaagi karon. Kay kung didto lang unta kaluyan ang motor namo dito gyud, maditso gyud didto sa taas nga bahin. Nga dito nga bahin sa ilang yuta ni Rinan makita ang syudad didto no sa Tagum City. So i-off sa nato ni mga idol og murag maglisod ta og tikang-tikang kay sa biyahe pa lang layo-layo na og naglisod si ang kuan ito nagkarga og motor sa sin. So tara, let's go. Asa ra man to si Rinan? So mao pag niya nga mong maagian diri mga idol kay kung wala lang unta, wala lang sanang bubuyog doon, doon kami dumaan kasi may daan talaga doon.
Napakaano lang kasi kung sa makadanan?
Boss.
Ha?
Ay, bugnaw eh.
Bugno kayo?
Burog ice ba?
Buyag, buyag.
Hmm?
Ha?
Bugnaw kayo eh.
Di ba ni mainom? Katurang mainom dito kay tubod.
Wala man niya.
Koneksyon na ni dito sa inyong yuta nga katong napalit.
Oh, na dito po mainom dito.
Ni mainom. So ang atong problema na lang po ang hose, no?
Hose.
Para madirect sa inyong balay.
Yahi pa na hose, boss kay ibit na sa kuan ba?
Oh. Nalumpi.
Kusina.
Lagi, maditso na sa inyong kusina o sa inyong kuan pohon ng CR. Ano?
Hmm. Wala siyang kamay.
Ha? Ha?
Walang kamay.
Ay, kanang ano? Wag nan, wag nan.
Ha?
Wag mong galawin nan.
Buhi pa man.
Ha?
Buhi.
Parang nag-aabang siya sa atin nan.
Hmm?
Oh.
Hmm.
Ikuan ba ka nang nasugatan niya?
Luoy eh.
Luya no, walang mga kamay.
Hmm.
Baka naipit yanan.
Naipit na yan, naipit na ko.
Naipit sa bato, no?
Hmm. Anong gikuan, giluwas ko kay luoy.
Kawawa naman. Oh, yan. Ipadaplin lang nan.
Hmm.
Para na siya maano, mapahamak. Crabs mga idol dito sa may maliit na ilog. Ana, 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 ipakita daw.
Tubuan na oh.
Pakita daw nan.
Tubuan na oh.
Ah, natubuan na siya. Ah, magka, kuan yan.
Hmm.
Magka-finger yan, no?
Hmm. Hmm.
Sige, dihan ka lang, kaibigan. So tara. Proceed ta dito. Hinahinay lang gud ta.
Hmm.
Antod maabot ta dito. So, ang tubig, gumukuan ka. May magkasa training nan, no?
Huh?
May kay ka sa training ba mo? Kat, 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 og kuan.
Luyat mo sa una katong mangita kog manok.
Sa una?
Oh, layatan ako ang mga pangpang.
Mga inganin pangpang.
Hmm.
Liparin mo lang.
Hmm.
Kuya, di makaasawa ka, no? Kay imorang luparan pod.
Oo.
Kung ikaw makakuan.
Luparan ako eh. Luparan ko gugma.
<laughs> Luparan og pagmamahal. So, napadaan kami dito sa isang masukal na kuan. Kasi doon <laughs> sana kami dadaan sa kuan mga idol. May bahay ng ano doon. Dapat mapuhag donan para maagian tugmanan.
Oh.
Dili pwede nga diri mo eh, gibabaha pa lang dire. Doon na lang may mga idol.
Puwag na ko ni Parialan kay kabalo siya ato.
Ha?
Puwag na kong parialan kay kabalo siya ato.
Ah, mayo, mayo. Sige. Proceed ta. Hops.
Muni kinabuhi sa pobre mga idol, no. Ako mo stop na unta kog vlog. Ha. Tungod sa kuan ba nang lakaw ngay ani nga sobra ka busy niya, vlog na pod. Pero mamiss na ako og sobra. Labi na nga wa pa gid natabangan og hingpit sila rin, no. Siguro kung ma okay na sila, murag relax relax sa jud ko mga idol kay ang akong mission para sila ha. Unti-unti nang na-fulfill, no, na ano natin na naging buo sa pamamagitan ng tulong nyo at suporta po. So, nag-vlog-vlog pa ko dirinan. Ako, hinahinay kong pasabot sa atong mga subscriber ba.
Oh.
Nga.
Ano sa para
Ang murag relaxing po atong paglakaw.
Luoy po sila ba? Mingaw na po sila sa tuwa.
Si tatay ni mog nanay na nasa taas?
Ha dito.
Ha?
Sila ang nagluto.
Na si Bibi, pagsundo gini ha, may kay kinaadan ka ba?
Oh. Abot ni bahada mo sayo po.
Nag-apas mo to si Bibi kay mag-renew sa iyang kuan. Kuha og mga requirements niya napaputoy lakaw. Hinay ra gyud tani. Danglog bay. Likitid. Wa na nga akong buta. Mura og wala na spike. Dugay-dugay na po nga butas bang. Imong butas nga akong ipalit asa naman.
Para dito.
Ha?
Para dito sa babaw.
So tara, let's go.
Hindi na ligo eh.
Duldul lang yung mga idol na dapit oh. Gwapo diri nan magbuhat ka kanang murag tab-tab niya. Mura og butangan lang og kuan ba?
Ha?
Trapal para murag swimming pool.
Pwede ko? Wapog na saminto?
Dito kung ha?
Wapog na saminto.
Oh, lagi nindot kayo eh. Ah, maglisod ta graba diri eh.
Ha?
Pag transport diri lisod. Ma'am CB, dili gini maong agyanan. Ma'am Lorna, diri lang miniagi tungod kay didto igukod migpatyukan may nalagay wala may gipaak nakabantay ko. Nasirinan gibuhian nalumping ang kuan. Hey, nalumping ang sin. So i-off na ako ni kay murag lisod-lisod diha nga dapit pinakalas ni nga kuan agyanan nga lisod-lisod. Og sige mga idol ha. Mura og <laughs> kalapait gino. Ma'am Lisel, kung makaanhi ka diri, isubay ka na mo na yung sapa. O, Tita Delia. Maglisod ka diri Tita Delia.
Oh, daan ko.
Dito ra ta agi puhon Tita Delia. Aw, Ma'am Lorna, makaanhi mo puhon. Ma'am Marilyn, kung makaduaw ka sa imong tunnel sa Diat.
Ma'am Sibi, paano na ko dire?
Og si Ma'am CB, anhi gid diri ma'am. Kay para malantaw nimo ug masud ang imong tabang nila rinan. So let's go.
So mga idol, yung maririnig yung mga tunog ng sinso mga idol, yun ang lalagari sa kahoy na pangsahig sa bahay kubo ni Rinan. So maririnig natin, so malapit-lapit na kami mga idol. So antabay para sa pagdating namin doon.
Doon lang kita.
Ha?
Doon lang.
Doon na lang yun.
Hindi man ko magbuhat og dalan ba paano ba?
Oh, dili na lang din pikas.
Oh, hindi mo sugot.
Ayaw pumayag.
Di man ni bakilid mapatag mo na diha og tanan lang.
Sige.
Naipala yung budlong.
Sige.
Tapos na diha sa balay.
Oh, yan sana nan yung wish ko na matupad nan.
Kasi ta maglisod diha agi nang kuan.
Eh. Wala sa doy. Pwede man ta makaagi dito pero nalay putyukan.
Sige lang mao ni ako sunod.
Ha?
Ang problema lang lagi mao ra may ang kuan ako itong kauban ako nalalay diha ang bugas daw sudan.
Oh. Pagasog sud ano.
Magtrabaho okay.
Oh, sige.
Ang bugas sudan.
Pakita na nato na pohon bisag na day maluoy sa tuwa. Na day mo, di na lang di na mo gulaw-ulaw. Na day mo tabang o mo sponsor para makuan po sila rinan silang agianan diri mga idol para malinisan daw.
Kaluyan di ay.
So ayaw pumayag doon sa kabila yung may-ari. So dito sila plano. Sinong may-ari nito nan? Yung kabila yung nakausap ni ano, Tatay Torning.
Si kuan.
Rolly Boy?
Rolly Boy og si kuan.
Sino 'yon?
Si Bay Kuni.
Kuni, Kuni. Kuni ang pangalan?
Oh, niana sila nga padakon daw og magbuhat og dalan, padakon daw kay para makaagi pud sila.
Ah, ayan.
Lipay kayo ko eh, mag-ingon niya nga dalani diha.
At sa pumayag, di tulad sa kabila, ayaw eh, ayaw.
Oh. Dili kay maguba daw.
Maguba ng dalan, imbis na lagyan ng mabuting daanan, magandang daanan, ayaw pumayag. So malapit na kami idol sa tunog ng Chinso. Nandoon si Nanay Conching at saka si Tatay Torning po. So malapit-lapit na talaga kami. So sa likod ko si Kuya Rinan at talagang inabutan na kami ng ano mga idol. So nahihirapan kasi yung ano 12 ano ng tanghali po. Ayan, 12:40. So wala pa kaming tanghalian. Yung ulam, may nagdadala na doon na bata na kasamahan namin para makapagluto na kaagad ng paksiw na laniw. Yung maliit na bangsi mga idol. At pagdating namin doon ay kakain na lang kami kung may makain. Nanay, nagluto ka dito, Nan?
Naa.
Ha?
Si nanay.
Tarong ba?
Luto si nanay to.
Magkuanta ha katong ang mais ba nga katong nakanhita dere katong nagsurvey pa ta wa pa napalit ni. Hindi pa nabili to, makakaon tag anago na to. So makakaon daw kami mamaya ng sinangag na ano mga idol, mais. Grabe sulit. I love you all. Woo.
Hindi matatawaran yung <laughs> ano, suporta niyo sa pagtulong ng pamilyang to. Naka dalawang beses ako nakadaan dito mga idol. Kasi ang inano ko nga makita yung tubig na pwede nilang pagkunan ng may inumin. So ayan, magirinig natin, malapit na talaga kami mga idol. So ayan mga idol, nandito na kami sa paanan ng nabiling lupain ni para kay Kuya Reynan. So let's go. Nandyan si Nanay Kunsing at Tatay Torning. Pasensya na po kayo mga idol. At medyo hinihingal tayong kunti, no? So si Reynan nakarating na doon. Nagwiwiwi muna tayo. At ito na yung paanan ng kanilang na ano, nabili na lupain. So makikita natin pinuputol yung kahoy para ginagamit po sa ito, palkata. Ginagamit para sa ano nila, yung sahig at para sa taptan og dingding, lagyan ng dingding. So ayan yung lupain ni Reynan papunta doon sa taas. Napakalaking ano, 3.2 hectares to mga idol. Thank you so much Ma'am CB uli. Woo! Akyat tayo dito nun mga idol. Tara. So ito na yun mismo yung pangsahig nila ni Kuya Reynan. Nakapreparado na po para sa bahay nila, sa gawing bahay dito. So ayan, punta na tayo doon sa may nagluluto kasi ginugutom na ako mga idol. Ay, aray. Wala na pa namang Jollibee dito. <laughs> So pasintabi sa ano dyan, mga kaibigan nating engkanto. So ay, Tay Torning! Woo! Ayan si ano, Romel. Sinasama ko si Iking, no? Ayan, tatay, pagkaway ka tay. Asa man si Kuan, si Nay Kunching. Nay, kumaway ka nay. Woo! Mayungod to.
Oh, saka ko diha. Okay, batay maura gyud ang sudan namong napalit ba kay mahal kay isda sa palengke. Oh, pag adto na mo giniha puro man baka didto. Na out of budget mga idol. Yun ang totoo. <laughs> Padulong ta dito mga idol no. Ato i kuan dito.
Madaog ng baka dong.
Ha, di ba daog ang baka no? Dako ra kayo. So, ingani gini. Dapat mabuhatan na ni Renan og dalan dire.
Oo.
Para direct makaanhi ba.
Oo.
Mo ni si Ma'am CB unsaon na lang.
Ay.
Di man to mo sakay og kabayo.
Tabangan mo na mo diri dong.
Oh, si Ma'am Lorna mo anhi po daw siya.
Buhat og daan.
Oh. Si Tita Delia mo anhi pod. So proceed ta dito man mga idol.
Thanks for being there when I needed you, when I felt so tired and blue. Thanks for helping me understand life sometimes gets out of hand. We always find a way to stay so close, though we may be far away, to bring a smile as we live through day by day. One look in your eyes and I'm feeling alright. With you in my mind, I can live through the night. You'll always stay so secure in my heart. Soulmates, that's what we are. Thanks for all.